Ito na. Magsigang sana ako ba? Oh, ganda pa naman ang mga gulay ko. Tis talong, broccoli, o kaning Chinese pechay. Tapos, wala pala akong sinigang mix. Tinang ginawa ko na lang. Dinamihan ko ng madaming kamatis. Tignan mo, pulang-pula sa kamatis. Tapos, pinakuluan ko yung karne. Tinapon ko yung unang kulo, tapos hinugasan ko ulit yung karne para maalis yung taba. So, ayan na guys, sinigang na maraming kamatis pero walang sinigang mix. Ayan na lang muna sa ngayon. Tapos, pag kumulong-kumulo na ito, ilalagay na natin itong ito. So, para na lang to siyang sinigang na kamatis. Tapos, walang sinigang mix. Aasim ba ito? Anong nilalagay niyo? Anong nilalagay niyo pang sinigang mix kung walang sinigang, sinigang mix? Naubusan pala ako. Hindi ako nakabili pa. So, yun na lang ginawa ko. Sinigang mix. Ah, sinigang na maraming kamatis na walang sinigang mix. Ano ba? Tapos, parang nilaga style na rin to. Sinigang, ah? Siniga, siniga. Sinigang na nilaga. <laughs> So, yun na guys. Nag-video lang ako para mayroon akong i-upload ngayon. So, shout out sa inyong lahat dyan. Laban lang tayo, no, sa buhay. At ito na ang ating... Ganun talaga ang life natin, guys. Kailangan natin tanggapin at i-enjoy. So, kahit hard pa yan. So, ito na guys. Kain na lang natin <laughs> ito ng mga gulay. Ah, sinigang na walang sinigang mix. Pero, madaming kamatis. Sana umasim ito. Bango-bango pa naman niya. So, tignan nyo. Wait lang. Tignan nyo guys, oh. Yung karne ko, talagang hinugasan ko ng maiging maigi para mawala yung ano niya, taba. So, sinigang na madaming kamatis na walang sinigang mix. So, yeah, pakulo-kulo. Ito, itong gulay. Sige guys. Meron na akong three minutes video. three minutes video for the sinigang na walang sinigang mix. <laughs> So, yan. Mukha siyang madami. Mm. So, that's all. Thank you so much. Tinikman ko siya. Umasim siya ng konti. Konti lang. Tapos, ilagay na natin yung gulay. Unahin natin yung yung talong. Talong. At saka ito. Broccoli.
Talong. Talong. Broccoli. Lanlanin ko yan. Gulay. Ayan. Tapos, pakuloy natin. Tapos, ilalagay na natin tong pechay. Chinese. Chinese pechay. So, ilagay na natin ang ating pechay. Ito guys, oh. Ilagay na natin ang pechay. Parang semi-nilaga na ni siya na sinigang. Kaya wala man kayo siya. Ma maasim konti. Maasim lang siyang konti. Konti lang. Okay na yan. Kaysa wala. Ang layo ng Asian store. So, that's all guys. Thank you so much. Ayan na ang ating sinigang.